Hello guys! Welcome to my channel, Johnrizecarl Vlog. Muli ako si Risa, nagbabalik. At ang topic natin ngayon ay kung magkano ang check-up ng baby ko sa private hospital. Pero guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like, share, comments, and subscribe. Pakiclick na rin ang bell, then select all para updated kayo sa latest video na i-upload ko. Sa video na ito guys ay malalaman nyo kung magkano naman ang naging bill ng baby ko sa loob ng seven hours. Ano-ano ang mga niresetang gamot at ano-ano ang kanyang sakit. So guys, panoorin nyo po ito para may matutunan po kayo at may idea po kayo. So start na po tayo. Yung baby ko guys ay one week niya mayroong sipon at kaunting sinat. So pinainom ko lang ito ng dahon ng ano, ampalaya. Kasi pag may ano siya, may mga sipon-sipon, ubo. Ayan. Dahon ng ampalaya lang pinapainom ko. Eh, nitong mga ilang araw na, mga three days, uh, nagsabay naman ang ubo, sipon at lagnat. So, nag-alala naman kaming mag-asawa, kaya dinala na asawa ko sa private hospital. So, ito nga guys, at kinuhaan siya ng nilaboratory siya, pero sa dugo. Pinanganga yung baby ko at uh, chinek up. So guys, ganito ang kanyang clinical impression. Oh, meron siyang upper respiratory tract infection. So ito yung ano niya. Upper, tapos ano siya, yung mga niresetang gamot ay amoxiclav. Yan. Ito kasi guys is uh, meron nakalagay dito na increased oral fluid. Tapos, meron din siyang cetirizine. Ito, yan. Cetirizine. At merong paracetamol. Ito kasi pag nilalagnat, lagnat siya. Pero kapag hindi na daw, wala na siyang lagnat, ititigil. So, ito na guys ang kanyang ano, sa dugo. Kinunan siya sa dugo guys. Bali, ano, yung may problema sa kanyang white blood cells kay, at saka yung neutrophil niya. So, ayan. Yung may mga ano pa kami ng kanyang laboratory. So, ito naman guys, dito na tayo kung magkano ang bill. So guys, ang bill po niya is umabot po ng four thousand three hundred seventy-eight pesos. In just seven hours. Uh, seven hours.
Pero guys, may libreng tempra na po yun. So, paano naman po ang aming binayaran? Ito guys, dahil may ano naman po ang aking baby, may IntelliCare card, ayan, ayan. Dahil cover, ano siya ng, under siya ng asawa ko, ayan, ito rin yung I D ng asawa ko. Sinwipe lang po ito. So, wala na po kaming binayaran, bawas lang sa card ng IntelliCare at okay na po. Pamasahe lang ang aming nagastos. Ayan. At gamot na yung Amoxiclav at saka cetirizine. Kasi Tempra kasama dun sa bill na yun. Binayaran na four thousand three hundred seventy-eight. So guys, ito naman, pagdating ko ng bahay, ah, kasi nasa work ako noon, bali yung asawa ko lang ang nagdala sa hospital. Pagdating ko sa bahay guys, ay nakita ko yung ano ko, yung baby ko, meron siyang ano, butlig-butlig dun sa paa. Tapos, sinearch ko rin kung ano yun. Eh, meron na siyang mouth, foot, ah, disease, pero mild lang. Kasi ayon sa aking research din is mild lang. Siyempre nakakapag-alala pa rin. May, maraming nagsasabi na ipa-check up ko, painumin ko ng cetirizine, pakainin ko ng ice cream, ah, punasan ko ng alcohol, at meron ding iba na nabasa ko sa mga comment section nila na, um, pahiran lang ng virgin coconut oil. So, ginawa ko nga yan guys. Since na may cetirizine pa siya at ano, um, yun ang nireseta sa kanya yung unang check-up niya. Hindi ko kasi alam guys kung iyon inakita na ba ng doktor. So, kaya ang ginawa ko, hindi na po ako nagpa-check up ulit. So, baga, ina-under observation ko muna. So, second days guys, meron, second, ano, meron na siya sa kamay. Meron konti, butlig-butlig. So, ang ginawa ko guys, tinuloy-tuloy talaga namin yung seven days na gamutan. At sa awa naman ng Diyos guys ay natuyot lang naman lahat. So guys, nakakatuwa lang kasi after seven days ay natuyo din ang kanyang mga butlig o foot mouth disease. Nawala din ang kanyang ubo, sipon at lagnat. Sobrang nakakakaba talaga kapag may sakit ang baby, kaya wag po dapat na ipagwalang bahala. Ipa-check up agad sa doktor kung talagang ah, nakakapag-alala na. So guys, sana may natutunan kayo sa video na ito. Don't forget to like, share, comments, and subscribe. Pakiclick na rin ang bell. Then select all para updated kayo sa latest video na i-upload ko. Hanggang sa muli. Bye-bye!